Nagsumite ng depensa sa International Criminal Court o ICC ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang argumento, may kaugnayan sa hurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Si Anton Cero magbabalita mula sa The Hague.
Isang legal argument ang inihain ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Ayon sa dokumentong petsang Mayo 1, 2025, iginiit ni Atty. Nicholas Kaufman, legal counsel ni dating Pangulong Duterte, na wala ng hurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas dahil tuluyan ng kumalas ang bansa sa Rome Statute noong taong 2019. Sa ilalim ng Article 19 ng Rome Statute, maaaring kwestiyonin ang hurisdiksyon ng ICC sa isang kaso kung ang akusado ay hindi sakop ng mga umiiral na kondisyon ng kasunduan. Sa isang panayam sa ICC, naunang sinabi ni Atty. Kaufman na ihahain nila ng mosyon sa lalong madaling panahon.
In the coming days, perhaps even today, perhaps tomorrow, perhaps the beginning of next week, but no more than in one week, we will be filing our jurisdictional challenge.
Binibigyang diin ng kampo ni Duterte na mahalaga ang pagiging kasapi ng isang bansa sa Rome Statute sa mismong panahon ng investigasyon o paglilitis. Kung wala ito, ayon kay Kaufman, ay walang sapat na batayan ng ICC para ituloy ang kaso. Sa jurisdiction stricto sensu o striktong interpretasyon ng jurisdiksyon, may tatlong elementong tinitingnan: krimen, panahon, at individual na sangkot. Una, kung anong krimen ang sakop. Pangalawa, kung kailan ito nangyari. At pangatlo, kung sino ang sangkot. Iginiit ng kampo ng dating Pangulo na hindi dapat basihan ang nationality o teritoryo kung wala ng membership sa Rome Statute. Dahil dito, iginiit ng depensa na walang legal na kapangyarihan ng ICC sa kasong ito. Sa panig naman ng Senado, welcome development sa kampo ni Duterte ang mga resulta ng pagdinig ng komite ni Senator Imee Marcos. Ani Atty. Kaufman, posible na gawin nila itong basihan sa mga argumentong isusumite sa ICC.
Mention has been made of the arrest, mention has been made even of the jurisdictional arguments. They are very compelling and they support our arguments as well.
Patuloy naman ang pagpapadala ng liham ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte sa kanya mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon sa kanyang abogado, mahalaga ito sa kanilang moral at legal campaign. Ipinunto ni Atty. Kaufman na in high spirit si dating Pangulong Duterte at nananawagan ito sa publiko na igalang ang judicial process ng ICC, isang mahabang legal battle na kanilang hinaharap. Mula dito sa The Hague, Netherlands, ito si Anton Cero, ang inyong Global Citizen Correspondent, SMNI News.